So yun nga po pala, no, pag-usapan din natin, no, yung kung bakit yun lang yung nagawa namin ni Yuki Chang, no, sa Pilipinas. Gastos talagang lahat mahal na ngayon, ano? Wala nang mura. Hi, Richang! Hi, Richang! If you're a tama mondayaro, clap your hands. Naijang. Naijang. Ah, tara. Ayaw mo mag-toilet, pre? Baka doon ka pa maihi. Pagpatalong ka na.
Umihi ako doon sa station eh.
Ah, tara na. Ayan, may snow-snow pa po dito, no?
Pag naihi ako doon, sobrang kaba.
Ayun nga, baka nga doon ka pa maihi.
Baka mamaya patay ka.
Tara, punta na tayo dito sa Gravity Park. Kasi wala kang kahit ano, no? Pregnant, pregnant wa?
Wala, wala.
Pregnant.
Nakatapos na.
Excited ka ba, Sep?
Hindi pa ako kinakabahan. Mamaya pa.
<laughs> Ayan, first time po ni Joseph, no? Ayan.
Ayun ako, pag tumingin sa ilalim.
Mahirap daw pag tumingin sa ilalim. Dapat daw sa harap lang. <laughs> Ayan. Ha? Ayan sila. Uy! Ah, Sep. Okay? Ay, nag-zipline. Ano kaya, okay ka lang?
はい、オッケー、そこ。
Yeah, tingin sa baba. <laughs> Takot. Michiko-san, say hi.
はい。
Ah, Renge-san.
はい、どうぞ。Yeah. じゃあ、please stand up.
Woohoo, you know. Stand up.
Nakalak na ba ako?
Oh, nakalakad na.
Saan ba dulo? Bibitaw na ba ako?
Hindi, hindi, hindi. Tayo ka lang.
Ah.
Ah, bitaw ka na, Sep. Bitaw ka na. Sige, sige, bitaw ka. Huwag ka matakot.
Hindi, baka tatalo na.
Hindi, hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Eh, sabi sa inyo
Mada, mada.
まだまだ。
Sasabihan kita. Sige, bitaw ka lang.
Ay, sorry, sorry. Ha?
Bitaw ka lang. Ah, narap ka na ron. <laughs> Hindi, bitaw ka na, Sep.
Oh.
Bitaw ka na, yan. O, lakad ka.
もう少し前に行って。
Oh, may medyo punta ka sa harap. Yan. Ganito, Sep, o, tingnan mo. Ganyan mo yung paa mo.
Parang mahuhulog na pag...
Hindi, hindi. Ganun ka lang. Tayo ka lang.
Tiwala ka lang, pare.
Trust the rope. Trust them. Sige, bitaw ka, Sep. Sige, bitaw ka.
ゆっくり。
Bitawan mo na yung kamay mo.
Sige, bitaw ka, Sep. Okay lang yan. Okay lang yan. Bitaw ka.
Hindi, parang ma-out balance na ako.
Hindi, okay lang yan. Okay lang yan. Hawak-hawak ka.
Hawak sa'yo.
Sige, bitaw ka, Sep. Bitaw. Sige, bitaw ka. Okay lang yan. Sige. <laughs> Hindi, huwag ka matakot.
Teka lang, boss. Teka lang, baka matulak ako.
Hindi, okay lang.
Hindi, nakahawak siya sa'yo. Ha? Nakahawak.
Okay lang yan. Okay, okay lang, Sep. Sep, bitaw ka. Say something. <laughs> Yan, oh. Relax ka lang. Okay lang yan.
Place na yung ano mo, gayahin mo siya.
Abante mo raw yung paa mo. Lampas mo ng konti.
Yan, konti. Yan, konti pa. Yan. Konti pa, Sep.
Okay.
Yan, okay. Yan.
Don't grab, okay?
Oo. Sep, kapag ka tumalon ka, huwag kang hahawak ha, kahit saan.
Ah, itataas ko yung kamay ko.
Oo, huwag kang hahawak kahit saan pag tumalon ka. Countdown 3, tas tumalon ka na. 1, 2, 3, jump!
3, Body!
Narinig na rinig yung sigaw mo, pare.
<laughs>
Kinakatakot ko. Bago mo na yung tali sa leg.
Hindi. <laughs>
Okay, thank you.
Tayo na bigte.
Yeah.
Yung nandito sa harapan.
Okay.
Tapos yung ano, baka hindi pa ako ready. Matulak ako, parang gano'n.
Sep, ano? Yung tili mo parang ano yung huling buhay mo na.
Oo.
<laughs>
Bahala na eh. Pre, na pre yung bagsak mo pahiga. Oo. Gano'n ba dapat yung ATV natin nung pababa, gano'n, paligid yung ano?
Hindi, depende sa'yo kung paano. Talagang mahirap kunin yung ano, yung cool na itsura sa unang jump mo, syempre. Nervous ka.
Oo, kabado.
Kabado ka. Ano, nanginginig ka nga kanina, pre. Panay ang gabay mo ron sa ano. <laughs>
Baka daw itulak. Baka daw itulak siya. Itulak ako. Matulak ako. Gago bibilang nga eh. Hindi yung ma-off balance ako.
Hindi. Panay ang gabay. <laughs> Ano?
<laughs> Natanggal yung kamay, nakaganon eh. Parang koala po.
Ayan, tapos na. Tara, puntahan na natin si Yuki tsaka si Riri Chang. Ayun, at andito na po tayo sa outlet, no? So, ikakain lang natin si Joseph sa labas pagkatapos mamaya. Uwi na rin tayo. Lunch muna tayo. So, anong oras na ba? 2:00 na yata. Almost 2 na po. Hindi pa kami nagla-lunch. Yuki Chang, say hi.
Hello po.
Yan, si Riri Chang. Ayan. Riri Chang. Yan, medyo windy po ngayong araw na to, no? So, tara, punta tayo sa loob. Yuki Chang no wa bibimba desu ne. Ito kila Joseph, tsaka kila Kuya. Ano to, Kuya?
Pork cutlet.
Pork cutlet. Yan.
Hindi mo kaya?
Ito naman yung in-order natin, no? Hindi ko alam kung ano siya. Pero beef. Hey, Chang. Ah, pa-cute. Ah, makain na sila. No, Sep. Oishi, masarap.
Masarap. Oishi.
<laughs> So, ayun. At magandang umaga na naman po, no, sa inyong lahat. So, ayun, nandito tayo ngayon sa 7-Eleven, no? So, meron pong heavy snowfall ngayong araw na to, no? So, kanina po, dapat hindi na ako papasok dahil nga po natatakot akong bumaba doon sa amin, ano? Tapos, nung pagbaba kong unang ganon, parang feeling ko dumudulas siya. Dumudulas nung sasakyan. Ang ginawa ko po, nag-stay lang muna ako ron. Tapos, hindi na nga dapat ako papasok.
Tumawag ako sa boss ko. Sabi niya naman, walang problema kahit mamaya na lang pagkahupa na ng snow. Sabi niya sa akin ganon. Katapos po, merong isang yung kapitbahay po kasi namin, naka-Jimny rin yun. Bigla po siyang dumaan ganon. Yung kanya kaya. Kung nalimutan ko po, no, na naka 4WD pala tayo. So ginawa ko po, in-engage ko yung 4WD. Ayun, okay naman, nakababa tayo. Nakatakbo tayo ng maayos. Pagkatapos yun, tumawag ulit ako sa boss ko. Sabi ko, papasok na ako. Sabi niya naman sa akin, walang problema kahit malate ka, ayos lang. Sabi niya, mag-iingat ka pa, mag-iingat ka lagi. Sabi ko, okay no, mabait yung boss natin. So ngayon po, papunta tayo sa trabaho. So ito po, papakita ko sa inyo yung sitwasyon dito sa Japan kapag ganitong merong heavy snowfall, no. Sa tingin ko, hindi naman po ito ganun ka-heavy katulad nung sa mga Canada, no, kasi dami pa rin sasakyan eh. So ayun, kaya po tayo makakapag-vlog ngayon dahil iti-take po natin yung time natin. Hindi naman po tayo nagmamadali, no. So kwentuhan na rin tayo at dadahan-dahanin lang natin tong biyahe. Total, ano naman tayo, may go signal naman tayo na kahit na malate na tayo. So tara, let's go! So ayan, bali ganito po ngayon ang sitwasyon dito, no, sa lugar natin. First time ko po, no, na babiyahe ng malayo pagkatapos nag-snow, no. Dati po kasi 3 years ago yata or 4 years ago, doon tayo sa Uenomura. Kahit na pumapasok tayo ng may snow, hindi ko siya ganong ramdam dahil po 6 minutes lang, no, nandun na tayo agad sa trabaho. So ngayon po kasi yung trabaho ko malayo siya. So 37 to 38 kilometers po siya papunta, no. At ganun din po pabalik, no. So inaabot po ako ng isang oras papunta doon sa trabaho. So yun. So yun, pag-usapan na rin po natin, no, kung itong Jimny kung may tulong ba. So malaki po yung tulong na itong Jimny sa atin, no. Dahil po nung nakaraan nag-snow din, no. Yung mga ibang kasamahan ko, mga hindi sila nagpasukan dahil mga tinamad silang palahin, no, yung snow na nakapaligid sa sasakyan nila. So ako po, pumasok ako, wala na pong pala-pala, no, direkta na dahil nga po mataas yung ground clearance natin. At the same time, four-wheel drive po itong ating sasakyan, no. So malaking tulong siya. So ang ano ko lang po dito, no, ang masasabi ko lang po na hindi maganda rito sa Jimny. Yung dati ko po sasakyan, no, yung binigay ko po sa utol ko, naglalaro po siya sa 15 to 16 kilometers, no, per liter. So ito pong Jimny, medyo malakas po siya sa gas, no, nasa 11 to 12 lang po siya. So ganun talaga, hindi ka rin makakapagreklamo dahil considering na 4WD to, no, parang jeep siya. Kaya okay lang, no. So maghahanap tayo ng ano, no, ng ibang paraan kung paano tayo makakatipid sa gasolina. Kasi sayang din po, no, yung gasolina ko buwan-buwan maabot din po ng dalawang lapad, no. Yung dalawang lapad po is 8,000 sa pera natin, no. Parang 40 na po yata ang palitan ngayon. So usually po dito ako dumadaan sa kanan, no. Try ko na rin sa kanan kasi lahat naman sila dito rin nagdadaanan. So siguro safe naman siya. Shoutout nga po pala kay Raisa, no, kasi gustong-gusto niya ma-experience dito sa Japan yung snow. So sana daw by next year, no, makabalik sila rito, makapamasyal. Sabi ko mga Feb or March para ma-experience nila. So syempre po hindi nila na-experience pa yung snow, so akala nila maganda, no. Pero just for experience, okay siya. Pero yung araw-araw na mayroon kayong gawain, araw-araw kayong papasok, hindi siguro. Yan, nakakatakot.
Lalo na po kapag yung hindi naman madalas nagsisnow, no? Hindi kayo madalas nasa kalsada na ganito yung lagay. So ang lamang lang po natin, no, ngayong pauwi tayo, ay ngayon pauwi. So ang <laughs> lamang lang po natin, no, ngayon papasok tayo, ito pong dadaanan natin, may mga dumaan na, no? So ibig sabihin po, susundan na lang natin yung mga ginulungan nila. Ibig sabihin po nun, manipis lang yung snow no? So ibig sabihin, kakapit ang gulong natin dyan. So naka-snow tires po tayo ngayon, no? Okay din po, no, dahil ang plano ko nung nakaraan, palitan na yung ano, yung tires ko. Buti na lang pala, hindi ko pa siya ginalaw. And marami rin po yung ano talaga, no? Marami pa rin yung nagmamaneho kahit na may snow. So dito po kasi talaga, no, napaka-importante ng trabaho sa kanila. Gusto ko pa rin pong pumasok, no, kahit na nagsisnow kasi gusto ko nga pong makita yung ano, yung kalagayan, kalsada, no? Dahil hindi naman din po talaga ako nakaka-experience ng ganito. Yan, ayan pong yan pong merong flag na yan, taga-alalay po yan ng mga estudyante, no? Ayan, yung mga estudyante naglalakad sila. Papunta po ng school yan. Imagine, no? Kahit na nagsisnow, punta pa rin sila sa school. So yun nga po pala, no? Pag-usapan din natin, no? Yung kung bakit yun lang yung nagawa namin ni Yuki Chang, no? Sa Pilipinas. So yun nga po, tulad nga po nung sabi ko sa inyo, na-cancel po talaga yung mga original na plano namin ni Yuki Chang dahil nga po kay Riri Chang. So nung ibinook po namin yung ticket namin na yon, ang talagang plano namin is mag-beach, no? Ang nangyari po, cancel siya lahat dahil nga po, siyempre hindi po ganun ka mahirap, no? Mahirap pag may kasama pong baby. Ang ginawa po namin ni Yuki Chang, doon na lang kami sa Manila. Doon lang kami nagpaikot-ikot. So hindi na po kami lumayo dahil nung mga panahon pong yun, December po noon, grabe yung traffic. Baga, mas matagal pa ilalagi mo sa traffic, no, kaysa doon sa pupuntahan mo dahil nga po, ano, rush season. Ngayon, ang pinaplano po namin ni Yuki Chang is makapagbakasyon by next year pa rin, no, para mahabol yung free ticket ni Riri Chang. Kasi po, under 2 years old, free pa rin po. Pero hindi pa rin po sure, no, pinag-iisipan pa namin. So, kasi po, kahit na ma-free, kahit na free po yung ticket ni Riri Chang, kung hindi rin naman kami makakakilos ng maayos dahil nga po alagain pa si Riri Chang, parang nonsense, no. So, bahala na. Maaaring hintayin muna namin lumaki-laki si Riri Chang, no, yung medyo matatag na siya. Pwede na siya sa mga, tawag dito, island hopping. Yan. Kasi po, no, may kaibigan tayo sa Palawan. Sabi ko nga sa kanya, gusto kong pumunta dyan. Hindi siya sa Palawan nakatira, no? May kamag-anak siya sa Palawan. Kaya lang, ilang beses na siya nakakapunta ron. Ang sabi niya nga sa akin, huwag ka nang tumuloy at hindi mo rin mai-enjoy dahil sa Palawan daw is more on ano, island hopping, no? So, hindi nga daw ubrang baby, island hopping. So, gets ko naman siya. Sabi ko, okay. Yan, grabe. Ganito pala. Lumulundo yung mga kapunuan, ano? Dahil siguro na anuan siya, no? Bumibigat dahil nalalagyan ng snow. So one time po, no, dati po na-experience ko na yan. Nag-snow, nandun pa ako sa Uenomura. So ang nangyari po is, pinuntahan ko si Yuki. Tapos nung pauwi na ako, mag-snow, sabi ni Yuki, oh, uwi ka ba talaga mag-snow? Sabi ko, hindi yan, hindi ako aabutan yan.
Isang oras lang naman pabalik dun sa apartment ko. Sabi niya, oh, sige, mag-ingat ka. Eh, nung time po na yon, parang ano rin yata, no, parang hindi ko alam kung Feb or March nun eh. Nagpalit na rin ako ng ano nun, summer tires. So, ang nangyari po, okay naman yung biyahe ko. Nung malapit na po ako, siguro mga 10 kilometers na lang po ako. Eh, medyo patarik po siya dahil nga po sa bundok eh. Ayun na po, doon na nagsimulang mag-skid yung gulong ko. Buti na lang yung pinsan ko, doon din nakatira, no, nung mga panahon na yun, doon din nagtatrabaho. Gising pa siya nung nangyari yun sa akin. So tinawagan ko siya, sabi ko, puntahan mo ako rito. Ano, tapos balik tayo dyan sa apartment, kukunin ko yung snow tires ko para makauwi ako. So yun po, pinikap niya ako, pinuntahan namin yung snow tires ko. Tapos isinalpak ko, no, sa kalsada. Ayun, nakauwi naman ako. Pero napakadelikado po talaga, no, kapag hindi kayo naka-snow tires, naka-summer tires kayo, tapos nagsusnow, talagang dudulas. So lagi po tayong mag-iingat, no, lagi tayong magsi-snow tires kapag ganito yung ano, kapag winter season, no. Ayan po yung bus, no. Mabuti naman at may bus dahil kumbaga mababaybay natin tong kalsada. Parang sa madaling salita, siya na yung maglilinis ng kalsada, no. Siya na maglilinis ng dadaanan natin. Chill na lang tayo. Kaya nagtataka po ako sa mga ano, no, sa mga nakakasalubong natin, parang matulin sila. Siguro ano lang ako, no, tamang hinala lang ako or takot lang ako. Pero maganda rin po yung takot kayo, no. Ang ibig sabihin po ng takot kayo is cautious kayo, no? Nakakaiwas kayo sa mga disgrasya. Galing ano, nung kabataan natin, parang takot ka ba? Takot ka ba? Hindi ako takot. Sige ka lang ng sige kasi nga po, yung isip mo, no, hindi pa gumagana ng maayos, no. Hindi katulad ng pag medyo may edad ka na, medyo matured ka na, nawawala na yung pagiging subversibo mo, no? Kaya sa mga kabataan, no, huwag tayong masyadong ano, malakas ang loob. Mga pamangkin ko, shoutout sa inyo, no? Kay Makoy, kay Joaquin, lalo ka na, Joaquin. Lintik ang yabang mo, lintik ang confidence mo. Ingat-ingat. Ano, meron din pong ano, go-commute. Nagbabas. Ayun, at good morning na naman po sa inyong lahat.
Good morning po.
So ayun, rest day po natin ngayon. Magpupunta tayo sa, hindi ko pa alam kung saan kami pupunta, no? So ngayon lang ulit kami magkakasama ni Yuki-chan dahil ang tagal natin walang rest day. Ne Yuki-chan, imadaki again, eh. Ne, go out together. Ne.
So,
So ang tagal po kasi, magmula po kasi nung makabalik kami rito sa Japan, wala po akong rest day, no? So ngayon, holiday dito sa Japan. Sabi ko rin sa pinagpa-part-time ko, gusto ko muna magpahinga. Papahinga naman ako. So ayun. So tara, samahan ninyo kami kung saan ba kami pupunta. Let's go!
let's go!
Yan, nandito tayo ngayon sa Kainz. May bibilin lang saglit. Yan. Yan, <laughs> meron na si Yuki-chan na patungan, no? Kay Riri-chan, hindi siya nahihirapan. Riri-chan! Ano pa? What else? Ayan na. Ano di siya? Yung panglinis ng bathtub. If you're a tama mondero, clap your hands.
No? Baka?
<laughs> Joy. Yan.
Yan, alright. Try tayo nito. Yan.
え、これ美味しそう。
Hey, Chang.
One だけOne だけ
Hello. Two. Hey. What's here? Hey, Chang.
見づらい。
How many?
Four.
Four. Go ahead.
Four, four でこれだからさ。
Go ahead. Nasuy Jang. Ito mga pangkay Riri Chang. What else? Get it on. Wrap it like it's hot. Wala ni. Riri Chang na favorite. Yan, paborito ni Riri Chang kutkutin.
あとで milk も buy しない。Milk。あと one box しかない。
<laughs> Nani ka love? Yan. Saran wrap. Kure rapu. So, ayun. <clears throat> Yun lang yung pinamili natin, no? Kulang isang lapad na kagad siya. Almost 10,000 yen na. So, almost 4,000 pesos, no? Gastos. Talagang lahat mahal na ngayon, ano? Wala nang mura. Hi, Richang! Hi, Richang! If you're atama mondayaro, clap your hands. Naijang. Naijang. Ito, bili tayo na ito. Multi-strap. Ang dalawa. Ano ko rin?
いらない？
Iyo, iyo. Richang!